Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Pagkatapos nga magbonding ng dalawa sa pagtutour sa bagong bahay nila Ate Carla ay lumabas na rin sila. Meron nga silang pa-picnic date at dalawa lamang silang kumakain ng sabay. Grabe at patagal nga ng patagal, mas na malalim na nga ang koneksyon ni Kuya Jomar at ni Ate Carla sa isa't isa. Nagiging sweet na nga rin si Ate Carla kay Kuya Jomar, kaya kinikilig din si Kuya Jomar na nag-a-adjust si Ate Carla sa kanya.
Saan pala ang ano mo dun? School?
Sa Lourdes po.
Lourdes? Pares pala kayo ng pinsan mo si Rose Ann, Lourdes din. Ay naku, for sure makikisabay rin yun. Pwede ba pagsabihan mo na ano, kung ano, tayo lang at ikaw lang susunduin ko? Sa iba na lang siya makisabay. Kahit tayo lang.
Siyempre po, hindi naman po pwedeng madalas na tayo. Di pa naman po tayo mag-boy.
Bakit naman? Di pa, sabi mo, di pa naman tayo mag-boyfriend. So, posibleng maging tayo.
Depende po.
Depende. Sige. Kailan ba kasi yun?
Paulit-ulit naman po kayo ng tanong eh. Tuwing vlog, yun naman po yung tanong.
Eh, kasi, paulit-ulit mo naman kasi akong di sinasagot. Kaya, yun. Nakulitan ka ba?
Medyo po.
Medyo. Sige. After 2 vlogs ulit ako magtatanong. Kaya dapat, paghanda mo yung sasagot mo. Kasi papunta.
Merienda muna.
Sige. Thank you. Salamat. Ay, dito. Ayos ay. May ano ulit.
Hapon na po kayo masyado nakapunta.
Oo, kasi nga, tawag niyan, namili pa kami ng ano, mga materials nyo.
Ano ba yun? Bibiyain si tinapay. <laughs>
Tinapay daw. Tapos, hindi lang yan basta binili, pinagpilian pa talaga yan.
Kuya Rab, merienda na po.
Alam mo ba, isa ako sa mga nagsuggest kay Kuya Rab mo kung anong mga bibilhin dyan. Para maganda yung ano, tsaka quality. Kasi marunong talaga ako mag-ano sa ano, mamili.
Thank you po.
Ikaw nga, pinili ko, di ba? May quality. Basta pag ano, pag natapos yan, maganda yan. Ma-appreciate mo yung pinili namin.
Sige na po, merienda na.
Ah, sige. Grabe, naghanda na naman kayo. Lagi na lang na pagpunta namin dito, lagi kayong may handang ano eh. Siguro, Tuwang-tuwa yung mga karpentero dito. Alagang-alaga niyo sa ano, merienda. Huwag mo rin masyadong ano, huwag mo rin masyadong i-spoil yung mga karpentero. Kasi baka ma-spoiled yan, baka hindi na magtrabaho sa ibang bahay. Dito na mamalagi. <laughs> Tsaka, naku, baka yung iba dyan may crush na sa'yo. Bihira lang ako pumunta dito kaso, naku, dapat pala i-ano ko yan maya-maya. Tanungin ko yan, kung kausap.
Grabe at patagal ng patagal, mas nagiging sweet na si Ate Carla at Kuya Jomar sa isa't isa. Nagkakaroon nga sila ng picnic at pag-uusap nang wala nang ilangan. At napakagaling nga dahil napalapit na talaga ang loob ni Ate Carla kay Kuya Jomar. Nakakapagbiruan na nga sila at nakakapag-usap na sila ng mga seryoso na bagay dahil nagiging open na rin si Ate Carla at si Kuya Jomar sa isa't isa.
Kasi seryoso sasabihin mo. Lagi mo lang mag-joke. Hindi ah, hindi pa rin ako ano. Hindi ka na kasi siguro dyan.
Ang seloso niyo po ano.
Ay, sakto lang din naman. Hindi naman totally.
Di pa man lang po nagiging tayo. Grabe yung selos niyo.
Oh. Di yun seloso. Ah, gusto ko. Yun lang talaga, ano, pag ano, nagmamahal ako. Gusto ko yung taong mahal ko, halos focus, hindi naman totally focus, pero dapat sa akin lang. Yun. Gusto ko lang naman ng assurance na nasa akin ka lang.
Wala po ba kayong tiwala sa akin?
Ako, meron akong tiwala sa'yo, 100%. Pero yung mga nasa taong nasa paligid mo,
<laughs> Ano ito, babe? Nag-abo ka?
yan ako. Pero dun sa ibang tao, wala akong tiwala 100%. Kaya yun.
Ako po kasi may tiwala ako sa inyo.
Hmm? Ilang porsyento?
100 po.
100? Grabe naman. Siyempre.
Kaya sana po huwag niyong sisirain yung tiwala ko.
Ay, hindi. Hindi ko sisirain at wala akong planong sirain yan. Teka, parang nakatakot ka naman ah. Sa buong pagsasama natin, parang ngayon lang ako natakot sa'yo ah. Parang napakaseryoso mo dun. Di yun. Sabi ko nga, wala naman akong plano. Wala lang akong planong sirain yun. Yung tiwala mo. Makakaasa ka. Tsaka, ba't pa natin napag-usapan yung tiwala? Ano meron?
Wala pa naman tayo, eh. Di mo pa naman ako sinasagot eh. Ikaw ah, parang gusto mo rin ako eh. Parang sa ngayon, tinitingnan mo pa yung assurance. Nag-a-assure ka, no? Parang hinanapan mo ko ng assurance na ikaw lang.
Bakit may iba pa po ba?
Iba? Wala ah. Sa tingin mo ba may iba?
Nagka-girlfriend ko na po ba?
Ay! Hmm? Matagal na yun. Huwag mo nang anuhin yun. Huwag mo nang ibalik yung mga
Pinag-usapan din nila kung meron daw kaya nang nanligaw o meron na bang boyfriend si Ate Carla dati bago si Kuya Jomar. At sinabi naman ni Ate Carla na wala talaga dahil siya ay mahiyain at meron naman daw siyang mga crush nung high school ngunit hanggang crush lang. Si Kuya Jomar talaga ang una na nakapangligaw sa kanya at unang lalaki na nakakausap niya ng maayos.
Huwag mo nang anuhin. Bakit? Kahit matagal na ba, nagsiselos ka pa dun?
Hindi naman po. Nagtatanong lang.
Hayaan mo na yun. Huwag mo nang isipin yun. Huwag mo nang ibalik mga nakaraan. Ikaw naman, nakagulat yung mga tanong mo. Nakatakot talaga magtanong ngayon. Ikaw nga, ayokong tanungin ka kasi ayokong masaktan. Sige, may tanong tuloy ako sa'yo. Ikaw ba, nagka-boyfriend ka na ba?
Hindi po. Hindi pa po.
Oh? So, una mo ako if ever?
Crush-crush lang po nung high school. Pero hanggang doon lang yun.
Sure ka? So, ako nga yung una mo.
Bakit tayo na po ba?
<laughs> Tayo na ba? Tsaka, ba't ba ako tinatanong mo ng personal question, ng mga past ko?
Kasi po gusto ko kayong mas makilala.
Okay. Pwede mo na akong kilala, pero wag na yung past na mga ganun. Pwede mo na akong tanong yung mga, halimbawa, what is my favorite food? Ganun. Mga, anong favorite kong color? Yun lang. Wag na lang mas, kasi yung tanong mo, grabe, personal masyado. Tapos mga nakaraan pa yun. Focus na tayo sa present. Ikaw ba? O, sige. Ano bang mga paborito mong kulay?
Yellow po.
Yellow. Teka, teka. Since natanong ko yung kulay, ano bang gusto mong maging kulay ng bahay mo?
Sila Kuya Rab naman na po yung bahala.
Sila Kuya Rab, eh, sila Kuya Rab mo naman is, tatanungin ka lang din naman yan kung anong paborito mong kulay. Since paborito mo naman yung yellow, ano kaya kung yellow na lang yung bahay niyo? Tingin mo?
Sige po.
Okay din sa'yo yun. Tsaka alam ko, yellow din yung paboritong kulay ni Kuya Bal. Feeling ko, magusto niya yun pag nakita niya to. Ako, sigurado yan. So, sure na yan ha. Yellow na yan. Official na yan.
Opo.
Okay, goods.
Ikaw po ba, may iba ka po bang nililigawan?
Grabe talaga mga tanungan mo sa akin, ha? Ako nga, napakasimple at basic lang ng tanong ko sa'yo. Color-color lang. Tapos yan yung tatanong mo sa akin. Tingin mo ba may niligaw na akong iba? Sige, ikaw nga magsagot.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!